Okay, welcome guys again sa another vlog ng ating pagbiyahe. But this time, uh, pahinga muna tayo sa e-bike kasi uh, maggagala tayo kasama ang mga bata at ang mga naisipan din namin isama yung mga kaklase ng mga bata para mas enjoy yung gala nila. Bali, gamit muna natin yung van ngayon. Bali na andito na tayo sa bagong kalsada sa Calamba. Uh, nag-start tayo sa Los Baños. Uh, sa Los Baños tayo nag-start ng biyahe natin papunta ng S M Santa Rosa. Okay, S L E X na tayo. Bali, kalalabas lang natin ng Mayapa exit. Ay, sana naman ay hindi traffic ang pagpunta ron. Lagi na lang traffic. Kasi meron din naman silang ongoing construction na nagpapalapad pa sila ng daan. No? Hmm. Malamang pagkatapos ng construction na to, may toll hike na naman. <laughs> Babawiin nila yan eh. Bali, punta pala tayong S M Santa Rosa. Baka may, may mga bagong gimmicks, attraction, no? At saka, maiba naman kasi laging, laging napupuntahan namin S M San Pablo or S M Santo Tomas. S M Santa Rosa naman tayo. Bali, pangalawang punta na pala namin to. Yan, ayan yung dating, kalalampas lang natin dun sa dating Mapagong toll exit. So, ayan oh, nakakatakot na yung traffic sa kabila oh, sa kali- bandang kaliwa natin oh. Dahil yan sa ongoing construction sa ng, ng S L E X. Ay, Diyos ko, sana naman i wala na yan mamayang hapon pag uwi namin. Grabe haba. Inay. Bali, di, bali ang nakikita yung traffic na yan, southbound pala yan. Papuntang Bicol. Oh, sig, samahan nyo lang ako sa pagbaybay natin dito sa S L E X papuntang S M Santa Rosa. Bali, S M Santa Rosa pala, share ko na rin. No? Maganda ang parking area rito. Meron silang open, nasa open, uh, tsaka indoor. So sa indoor, may twenty pesos na fee. Pero, ano na yun? Uh, kahit ilang oras na yun. Tapos, ang kagandahan pa nun, syempre, hindi nakabilad sa araw o sa ulan yung inyong sasakyan. Tsaka mura na yun, twenty pesos para sa parking fee.
Bali, ang favorite pala ng anak ko doon ay yung Kidzooona nila kasi malaki. Tapos mas maraming features kaysa sa ibang S M. Okay, sama lang kayo.
Air freshener?
Oo.
Dito, slow mo tayo dito nung nakaraan.
Tuwang-tuwa siya eh. Ang paalam lang kami nun eh.
Ang paalam Nakaabot ng Santa Rosa.
San Pablo.
Wala nga pake.
San Pablo, San Pablo lang nung una eh.
Sino? Pangit.
Nagpaalam eh. Mga magulang niya namin dito.
Pinapangamit ko eh.
Kaya gusto kong gala.
Ah, oo. Bukas ang ice skating ngayon. Wing, kasi Sabado, di ba?
Ah.
Tapos lumilipad-lipad sa kabilang sasakyan, no?
Yellow car.
Oh, ayan na. Totoo na. Natanong ko na siya!
Yes!
Yes.
Tanaw ko na!
Nakaabot ng Santa Rosa! Hindi na nga yun.
Oh, wow!
Nasa bahay natin yung iba.
Mga nagkatamaran pa yan, oh. Wag na, wag na.
Nagkatampuhan pa kami ng umaga. Na, huwag na tayo lalabas ng kulang tayo, ha?
Lagi namang kulang, oh.
Hindi, nag-trip ako.
Kayo.
Ayaw niyo lumabas porket kulang tayo. Birthday nga ni Bugoy eh. Laging kulang eh, no? Ah, tatlo din sila classmates. Di ba kagat over no?
Kuya.
Oh, ano na, ako tayo na. Ano, out, ano, saan talaga ba? Saan talaga? Ay, madaming game yan. Madaming mga bata.
Malay mo!
Malay mo dito na. Paano pag sa airport to, no? Kaya gate fifteen. Uy, paano yung ano? Ate, five hundred na lang pala.
Bali, ito yung napansin namin bago, no, may mga, anong tawag dito? May mga claw machine. Ano to, bali, pagkalampa, pagkalabas mo lang dun sa indoor parking, mga ilang lakad mo lang, ayan na, nasa second floor siya. Ayan, marami yan, mahaba siya. Bali, ayan yung anak ko, nag-enjoy, kahuhulog ng ano, wala namang makuha. Bali, ginabi na kami, no, kasi nanggaling pa rin naman kami ng Nuvali pagkatapos namin doon sa S M. Daan kaming Nuvali, tapos, ayan, maulan, hindi namin alam na may bagyo pala. Ito yung bagyong Aghon. Hindi namin alam na meron. <laughs> Wala kaming kaalam-alam sa gala namin na meron palang bagyo, no. So, ayan, ulang, mga ulang mahina pa naman. Bali, kinabukasan yung lakas talaga nito eh. Ah, inabot din kami ng grabeng traffic dito sa Greenfield at saka sa may Bukal, sa may McDo, sa may Diversion Road.
Okay guys, so dito na lang. Putulin ko na ang video dito at uh, thank you for tuning in sa ating video. See you on my next gala. Thank you.
Malapit na sa bagong kalsada. Ayan, gaganda. Ah, nabasa yung bear. Oo.